Good morning everyone! Ayan, ganito kami guys pag umaga ni Sinoy. Ayan, ang aking bunso. Ang tagal magising, kaya gisingin natin siya o kulitin natin ng kulitin guys. Ayan. Talaga naman, ayaw niyang tumayo. Anong oras na oh? ten o'clock na guys. Di pa rin nagigising oh. Ayan. Ganyan ako magising sa bunso ko guys pag umaga. Ayan. Ikikiss ko muna siya guys para magising, kaso lang <laughs> nagagalit siya guys pag iniipit ko sa paa ko. Ayan, nabibigatan daw siya sa paa ko guys. Ayan, iniipit-ipit ko yan. Ayan. Ayaw niya magpaipit. Ayan, nanahimik na lang. Di siya makakaano eh, di makakalaban sa akin. Ayan. <laughs> Ayan, kasi antok pa daw siya guys. Matutulog pa siya kasi hindi ko alam kung anong panaginip niya kagabi. Ang tagal-tagal magising guys. Ayan. <laughs> Ayan yung aking bunso. Ang edad niya ay ano, nine. nine na yung edad ni Bibi. Ayan. Bunsong-bunso yan. Ayan. O, diba guys, ayaw pa niya magising. Ayaw pa niyang bumangon at kumain na ng almusal. Ayan. Talagang kinukulit ng buksan ng kumot kasi nakatulukbong. <laughs> Ayan. Thank you for watching. Good morning.